Guys, good evening. It is already almost, ano oras na ba? 8 p.m. on a Monday. So, ito kami ngayon ni Mario. Magdidilig si Mario ng mga halaman. Yun. Wala kaming vlog for the past few days or week kasi wala. Busy-busy kami. Like, puro kami trabaho, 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 overtime, overtime, overtime. Yon, sinusulit namin dahil madaming nagko-call in sick sa work dahil summer, maganda panahon, lahat sila nasa labas. Pero kami ni Mario, yun, we take that opportunity para makapag-work ng... So, ito yung mga halaman. Ito, <laughs> ano, matay. So, hopefully, maaano namin yan. Ito, gusto ko kasi ito talaga yung mint. Sana mas lalo pa siyang umano. And then, I think nabubuhay yung mga ano namin. Nabuhay yung gumamela. Malapit na kasi mamatay itong mga halaman at magfo-fall na. Kaya ayan o, nakikita nyo bumabagsak-bagsak na yung mga ibang dahon. Yan. And then, yung pera, yung plums namin, yan, na-harvest na namin yan. Hindi na yung ma-harvest dyan na yan hanggang sa mahulog na. Yun. Ito lang, simple lang. Ngayong isang araw lang ang day off ko, napasok na naman ako. Yun lagi yung ano namin ni Mario. Kahit si Mario din, 6 days a week nagwo-work. Kaya, Oo.
Madaming bayarin.
<laughs> Ganyan talaga. Wala eh. Need to work. Kaya ayan, oh, tingnan nyo guys, oh. Sira na. Sira na to, itong ano, bulok na yan. Kami na lang mag-aayos niya ni Mario. And ito. Yan. Siguro kapag sinipag ako, gawin ko yan bukas. Pag sinipag ako, pag hindi, eh, bahala na. Pero, aayusin namin yan next year. Tsaka yung sa baba, ayusin din namin next year. Yun ang plano namin. Unti-untiin lang. Di ba, love ko? No?
Ang ano?
Unti-untiin tayo mag-ayos. Yung bamboo na yan, ayoko yan. Paaalis ko yan kay Mario kapag nagkaroon talaga kami ng time. Magdidilig-dilig. And then, by September, kapag talagang medyo malamig-lamig na, magti-trim na kami ng mga puno para i-ready na namin for next year. Kasi sisibol uli yan next year. So, magti-trim-trim na kami uli. Guys, tapos na mag, ano dito si Mario sa taas, dito naman siya sa baba na mag, tawag dito, didilig ng halaman. Ayan guys, oh, ayan oh, sobrang ripe na. Ang dami na namin pinamigay.
Na mga plums. Oh, kaya nag-aano nga oh. Nalaglag na yung mga ibang peras, love ko. Ayan na guys, oh.
Ayan, nalalaglag na rin.
Nalalaglag na. So, ripe na ba siya?
Yeah.
Kasi kung ripe na, i-ano, harvest na natin.
Here. Here. Try it.
Ayan guys, oh. Uy, matamis!
Oh, kainin mo.
Ayoko. Matamis siya. Ayan, oh guys, oh. Nalaglag na yung mga ibang ang dami na pala nalaglag na mga peras. My gosh. So, ito yung sakit ng peras. Ayan, oh. Kapag nagkaroon sila ng ganyan, nanggagaling yan doon sa mga, ano, mga pines. Pero this year, okay siya. Hindi siya yung ganun kalala. Last year talaga sobrang lala niya. So, ayan, dinidiligan. I-harvest na namin siya. And yun. Yun lang guys. And hindi ako bababa doon. Ang dami ng mga nahulog na mga halaman. Then magtitrim uli kami dyan. Basta ayusin namin to for fall. And then, itong oregano na to or what, aalisin ko yan. Kasi hindi kami mahilig sa mga herbs ni Mario eh. Nasasayang lang. So, alisin namin yan. Ito, chives to. Hindi rin kami hindi kami ma-herb. Oh. And then, ito nga, bubungkalin namin to. Ha? Ha? I don't know. Bubungkalin namin nga, maglalagay kami ng mga pataba. Yun ang gagawin namin. And then, aayusin namin yung mga side. Ito, sa labas, lilinisin na namin yan. Sa susunod naming day off na pareho kaming naka-day off. Yun na yung gagawin, aray ko, yun na yung gagawin namin. Maglilinis na, mag-aayos na, ayusin na tong rose na to. So, ano masasabi mo sa plum, love ko? Sarap?
Yung plum.
Pear pala.
Matamis.
Matamis? Ano, i-harvest na natin? Ready na ba for harvest?
Pwede na.
So, mag-harvest na kami. Magbigay na kami ng mga ano sa mga friends namin. And family, of course. So, yun lang muna guys. Konti lang yung vlog kasi ngayon lang nagka-day off and then bukas back to work na naman. O, love ko.
Bye-bye. See you.